Scorpio, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong panoorin yung inyong other signs. Tignan natin overall energy po, spirit guide. So we have spiritual hater. Hooked. We have caught a case. Hates on your spirituality, light, magic, and power. Tapos caught a case, sabi dito, sexual infection, sexual disease, rash, et cetera. Hmm. Meron ba kayong mga pinapahid sa skin ninyo? Yung iba po sa inyo? Pwedeng may nabili kayo ng mga kung ano man na sabihin natin, uh, pampaswerte, ganyan. Pero more on pinapahid siya sa skin. So, ingat lang kayo ha, kasi pwedeng, yan, magka-rashes po yung iba sa inyo. So, parang sa halip na swertihin kayo ay baka magkaroon pa kayo ng mga kati-kati sa inyong katawan. Kasi hindi kayo hiyang doon sa binili po ninyo. Tignan natin. Ano tong spiritual hater? Pero sabi nga dito, hates on your spirituality, light, power, and magic. Meron dito, hate na hate, Scorpio, ang iyong energy. Pwedeng nafe-feel mo rin naman yun dun sa isang tao. Meron dito parang nakipag makita ka, kumukulo ka agad yung dugo. Kayo ba, nararamdaman nyo ba yun sa isang tao? Yung tipong kahit wala namang ginagawa sa inyo yung isang tao na yun, pero ang init ng ulo nyo dun sa taong yun. Siguro may past, ano kayo nun, past encounters kayo sa past life ninyo. We have Four of Swords. Ayan po. Yung iba naman po, pwedeng sa bahay nyo ito nararamdaman, no? Pwedeng nafe-feel mo na yung mother mo naiinggit sa'yo, or yung father mo naiinggit sa'yo, or mga kapatid mo. Yan, sila mismo yung ano, sila mismo yung hater mo, sila mismo yung nanja-judge sa'yo. Ano tong hooked, pero baliktad siya. We have Four of Pentacles. Ayan po. So, yung iba po sa inyo ngayon ay hindi na kayo nagpapautang, hindi na kayo nadadala sa mga, uh, you know, mga kwento, mga paawa ng ibang tao.
Nagtitipid na yung iba sa inyo actually. Ayan po. So dati, pwedeng meron kayong ginagastusan ilang libo kada buwan. Basta bumibili kayo lagi kung ano man yun. Pero ngayon, ayun, parang natauhan na yung iba sa inyo, nasawa na yung iba. So, hindi na kayo bumibili. Mm-mm. Iniingatan nyo na ngayon yung inyong kaperahan. Ano tong caught a case, we have the lover. So, meron po dito ha, ingat kayo kasi pwedeng yung karelasyon nyo, hindi lang kayo yung nakakatalik. Ah, kino-confirm talaga po dito. Ayoko siyang sabihin kanina eh. Diba? Baka may iba pa siyang meaning. Pero ayan talaga ang pinapakita po rito. Kaya huwag kayong pakasiguro whether nakikita man kayo lagi. Hindi mo naman twenty-four seven kasama yung person mo. So, ingat daw kayo dito. Tignan natin yung iyong energy. Kamusta ka, Scorpio, ngayong buwan? We have Six of Cups. We have Two of Pentacles. May lungkot yung iba sa inyo eh. Um, parang hindi ninyo na ano, naaasikaso yung inyong pamilya, yung inyong anak. Pwedeng malayo kasi yung iba sa inyo. Meron din ako nakikita dito, yung energy nyo. Okay naman kayo, no? Pero marami kasi kayong iniisip. Ang nakikita ko dito, kung uuwi pa ba kayo sa hometown ninyo or sabihin natin, magpo-for good pa ba kayo sa Pinas or dyan na lang kayo. Kung nasaan kayo ngayon. Tingnan natin. We have Seven of Cups. Pagdating po ito sa business. Ano no, mga tao sa paligid mo, Seven of Cups. We have Knight of Swords. Meron ba, meron ba sa family mo gustong kumuha ng motor? Ha? So baka mapilitan yung iba sa inyong gumastos. Oh, may, may ginagastusan ba kayo ditong karelasyon? Ayan po, oh. Yung iba sa inyo. Meron kayong ginagastusan dito na karelasyon ninyo. Pag-isipan nyo po. Kasi may, meron dito niloloko lang kayo. Mm-mm. Kahit kayo man yung nasa malayo or kayo man yung nandito sa Pinas. Doesn't matter. Paano mo dapat alagaan yung sarili? Medyo nalungkot ako dito sa energy na to. Three of Wands. We have King of Pentacles. So spend your money wisely daw. Ayan po, lalo na yung mga nasa ano talaga, yung kunwari nag-abroad pa kayo para lang kumita ng pera. Seven of Pentacles, invest mo yung money mo. Siyempre, hindi lang basta-basta investment yan ha. Pag-aaralan nyo po, huwag kayong papasok kunwari sa isang negosyo na hindi nyo naman alam. Sa isang trabaho, sa isang investment na hindi nyo naman alam paano patakbuhin yan. So, punta na tayo sa business. We have the Moon. Meron tayo ditong Page of Swords.
At meron tayong Ace of Pentacles. So, meron naman dito, may alam naman kayo or nakapag-research na kayo about dun sa negosyo. Kaya lang may uncertainty pa rin kayong nafe-feel dito. Kinakabahan po yung iba sa inyo. Pero ayan, kung meron na kayong puhunan, napag-aralan nyo na, start nyo na po yan. We have the High Priestess. Marami po sa inyo dyan kayo uunlad. Or kung meron naman na po kayong business, ayan po, maganda po yung March para sa inyo. Kikita po talaga kayo. Mm-mm, yan o, maganda yung kita ninyo dito. We have Ace of Pentacles. Pwedeng may mga new clients din kayo. Mas more on sa mga new clients kayo kikita. Yan yung uh, sinasabi ng inyong gabay. Check natin sa career. We have Knight of Pentacles, Five of Pentacles, and we have Eight of Pentacles. So, marami po sa inyo ninyo munang magtiyaga kung nasaan kayo ngayon, kung ano yung trabaho po ninyo. Kasi daw, pag umalis kayo or nag-resign kayo, ayan po, mm, nahirapan po kayo maghanap ng work. Baka ilang months kayong matenga. Pinakamatagal na is eight months. Pinakamaigsi is five months. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. We have Five of Cups. Di ba, tignan mo, meron ka ditong mga pinagsisisihan ng mga ginastos mo before. Four of Cups. Buti na lang natauhan nga yung iba sa inyo. Yung sinabi ko kanina na yung iba sa inyo dito, monthly, meron kayong binibili. Libo yung halaga. Judgment. Ayan, buti na lang natauhan talaga kayo pagdating sa paggastos po ng inyong kaperahan. Ayan, ano na kayo, parang simple living. Yan yung pinapakita rito. Sa love life, sa mga may ex dyan, tignan natin kung babalik pa ba or magpaparamdam ba yung ex mo this March. Ten of Pentacles. Three of Cups. Alam mo, nakikita ko dito, namimiss ka pa ng person mo. Kaya lang kasi parang meron na siyang relationship eh. Kung, kung hindi man to asawa, pwedeng karelasyon. Oo. Pero mukhang magpaparamdam pa yan sa'yo. Pero kung magiging third party ka lang naman dito, Scorpio, ay iwasan mo na lang yung taong yan. Check natin pagdating sa mga single. We have Queen of Cups. And we have Five of Wands. Tingnan mo, dami nagkakagusto sa'yo dito, oh. Sa mga single natin dyan, we have the World. Meron din dito mga karelasyon nyo, foreigner. Meron man pinapakitang relationship? Wala pa. Pero marami pong lalapit sa'yo. Sa mga magkarelasyon naman, B F G F, we have the Star energy. Meron tayo ditong Knight of Cups. So, babawi sa'yo yung person mo. Baka magkatampuhan kayo ngayong month. Ayan po, babawi naman siya sa'yo. Tsaka hindi rin kayo matatahimik kapag hindi kayo okay. So, magkakaayos pa rin. Eh, nakikita ko naman dito seryoso sa'yo yung person mo. Sa mga mag-asawa po, we have Ten of Wands, Knight of Wands, Six of Pentacles, merong lilipat ng bahay. Ayan po yung iba sa inyo. Lilipat ng bahay or makakabili na kayo ng bahay or tapos na yung pinapagawa niyong bahay. Ayan po. Basta all about bahay po ito. All about moving. Maganda yung energy. Baka may nangungupahan lang po dito. So, yun, lilipat kayo ng ibang lugar. Um, ano naman, okay naman kasi magkasundo naman kayo dito ng asawa mo. Wala naman din magiging problema pagdating sa pera. Kasi parehas naman din kayong masipag or sabihin natin, very responsible yung asawa mo. Or you, you're very responsible. Pwedeng maganap. We have Eight of Cups. Tignan mo, may pag-alis talaga, oh, na pinapakita. We have, oh, sex addiction. Dito yung meron tayong caught in a case, diba? So, meron po dito, titigilan na niya kung ano man yung ginagawa niya na yan. No? Yung may, may third party man dito sa relationship ninyo, titigilan na yan ng person mo. Siya na mismo yung aalis. Mm-mm. Pwedeng may magpapatherapy din dito. Check natin your thoughts. Nine of Cups. Okay. So, marami kayong mga goals, no? Na, ayan. May mga goals kayo dito. Ito yung mga iniisip nyo eh. Mga goals ninyo. Pero parang feeling mo kasi imposible siyang matupad, matuloy. Pero meron namang matutuloy dyan. King of Swords, nag-overthink yung iba sa inyo. Mixed emotions yung nararamdaman nyo dito. Pero more on yung iba sa inyo mas nag-overthink. So, ayan lang po, Scorpio, ang mensahe. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.